바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에.
Huwag basta-basta itapon ang pinaghugasan ng bigas. Alam po ba ninyo na malaki ang magagawa nito sa ating katawan? Narito ang pakinabang ng pinaghugasan ng bigas. Matalinong paraan upang muling gamitin ang tubig ng bigas. Isa. Tubig ng himala. Ang tubig na bigas, na madalas na tinatawag na miracle water, ay lalong nagiging isang magic na lunas para sa paggamot sa lahat mula sa pagkawala ng buhok hanggang sa pagkakaroon ng walang kamali-mali na balat. Sa panahon ngayon, makakahanap ka ng mga rice-infused formula sa bawat produkto sa industriya ng kagandahan. Ang kasikatan ng K-beauty, o Korean skincare, sa mga pinakabagong trend ng skincare sa buong mundo ang dahilan nito. Gayunpaman, dapat tandaan na hindi mo kailangang bumili ng mga mamahaling produkto ng bigas na may tubig upang makamit ang magagandang resulta para sa iyong balat at buhok. Ang mga bansa sa Asia ay biniyayaan ng medyo malaking bahagi ng produksyon ng bigas pati na rin ang pagkonsumo. Ito ay madaling magagamit at sa gayon ay magagamit sa iyong pang-araw-araw na rehimen ng kagandahan upang makamit ang mga mahimalang resulta. 2. Bilang isang conditioner. Gawing isang DIY spa experience ang iyong shower gamit ang rice water, na maaaring gamitin bilang natural na hair conditioner. Pagkatapos mag-shampoo ng iyong buhok, buhusan ng tubig na bigas ang iyong buhok at anit. I-massage ito, binibigyan ang iyong sarili ng mini spa-like scalp massage para sa sukdulang pagpapahinga. Hayaang gumawa ng mga kababalaghan nito, iwanan ito ng ilang minuto bago banlawan ng maigi. Makakatulong ito na gawing mas malambot at may kintab ang iyong buhok. 3. Bilang isang toner sa mukha. Ang tubig ng bigas ay maaaring kumilos bilang banayad at natural na toner para sa iyong balat. Makakatulong ito na higpitin ang mga pores, pantay na kulay ng balat, at magbigay ng natural na glow. Ang magiliw na katangian nito ay ginagawa itong angkop para sa sensitibong balat, na nagpo-promote ng isang nagliliwanag na kutis. Ang kailangan mo lang gawin ay lagyan ng tirang tubig ng bigas ang iyong mukha gamit ang cotton ball o pad. Siguraduhin gumamit ng banayad na panlinis upang hugasan ang iyong mukha bago ito ay toning. 4. Panglinis ng mukha. Ang tubig ng bigas ay epektibong naglilinis ng balat, nag-aalis ng mga dumi at mga patay na selula. Ang natural, banayad na formula nito ay nag-iiwan sa balat ng pakiramdam na refresh, makinis, at pantay-pantay, na ginagawa itong isang perpektong pagpipilian para sa isang panlinis ng mukha.
Upang gamitin ito, paghaluin ang tubig ng bigas sa isang maliit na halaga ng iyong regular na panlinis sa mukha at gumawa ng banayad, nakaka-exfoliating na scrub mula dito. Ito ay mag-iiwan sa iyo ng kumikinang na balat. 5. Para sa isang nakaka-relax na paliguan. Pagandahin ang iyong karanasan sa pagligo gamit ang tubig na bigas, isang natural na lunas na mahusay na gumagana. Ibuhos lang ito sa iyong batya para sa isang indulgent at moisturizing na pagbabad. Habang binababad mo ang mga stress sa araw na ito, ang tubig ng bigas ay nag-hydrate sa iyong balat, na natutunaw ang tensyon. Maging na-refresh, nakaka-relax, at nabuhay muli habang pinapawi nito ang iritasyon, na ginagawa itong perpektong pagpipilian pagkatapos ng mahirap na araw. Magpahinga, alagaan ang iyong sarili, at hayaan ang pagpapatahimik na katangian ng tubig ng bigas na gamutin ang iyong katawan at kaluluwa. 6. Para sa sunburns. Kapag naiinitin na ng araw ang iyong balat, bumaling sa tubig ng bigas para sa kaunting ginhawa. Dahan-daang ilapat ito sa iyong balat na nasunog sa araw, at hayaan ang natural na mga katangian ng pagpapagaling nito na gawin ang kanilang trabaho. Gumagana ang starch sa tubig ng bigas sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at kakulangan sa ginhawa, habang ang malamig at nakakakalmang sensasyon ay nakakatulong sa iyo na makahanap ng kinakailangang lunas mula sa pananakit at pangangati. 7. Para sa acne. Ang tubig ng bigas ay nag-aalok ng mga potensyal na benepisyo para sa acne-prone na balat. Naglalaman ito ng mga bitamina, mineral, at antioxidant na maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga, balansehin ang produksyon ng langis, at paginhawahin ang inis na balat. Ang starch sa tubig ng bigas ay maaaring lumikha ng isang proteksyon na hadlang, na pumipigil sa labis na pagtatayo ng langis at nagtataguyod ng isang mas malinaw na kutis. Ang banayad na formulasyon ng tubig ng bigas ay ginagawang angkop para sa mga may sensitibong balat, na posibleng mabawasan ang mga breakout ng hindi nagdudulot ng karagdagang pangangati. 8. DIY Face Mask ng tubig na bigas. Pagsamahin ang tubig ng bigas na may mga sangkap tulad ng honey, yogurt, o oatmeal para sa isang marangyang paggamot para sa iyong balat. Haluin ang isang kutsarang tubig ng bigas na may pantay na dami ng pulot para sa moisture at antibacterial properties, o ihalo ito sa yogurt para sa banayad na exfoliation. Ang pagsasama ng oatmeal ay nagdaragdag ng nakapapawi at antioxidant na mga benepisyo. Ilapat ang homemade concoction na ito sa iyong mukha, iwanan ito sa loob ng 15 hanggang 20 minuto, at hugasan ito. Makakatulong ito sa iyo na makamit ang rejuvenated, nourished na balat na may maningning na glow.
Mag-follow up gamit ang isang moisturizer upang mai-lock ang mga benepisyo. 9. Para sa paglaki ng buhok. Ang paghuhugas ng buhok ng tubig na bigas ay maaaring magsulong ng paglaki ng buhok dahil sa mayaman nitong nilalaman ng mga bitamina, mineral, at amino acid. Ang tubig ng bigas ay naglalaman ng inositol, isang tambalang nagpapalakas ng mga follicle ng buhok, na binabawasan ang pagkasira. Ito rin ay nagpapaganda lalo sa atin buhok. Yan po pala ang kahalagahan ng pinaghugasan ng bigas, kaya wag basta-basta itapon mga dabarkads. Muli wag po kalimutan pakibahagi sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak para po malaman nila na maganda pala gamitin ang pinaghugasan ng bigas. Have a nice day everyone, God bless po sa inyong lahat.